So mga Lodi, pag-usapan natin ang mga scammer dito sa Pi Network. Mas maraming scammer dito na nag-join sa Pi Network. Bakit? Kasi alam nila na marami ang hindi pa masyadong maalam sa crypto. Especially pag-create ng wallet, paano itago yung wallet. So karamihan na bibiktima dito yung hindi pa malaman. Okay? Basta click lang ng click. Kasi yung mga medyo naniniwala sa mga promises about dun sa mga hype lang na kung saan kung gusto mong makuha yung Pi Coins mo masecure, i-click mo lang to tapos dapat mong i-validate yung wallet mo, mga ganun. Alam ko marami akong nakikita nung unang ganun ng mga post ng mga scammer na kung saan marami ding mga pioneers na nag-expect, katulad nung pinost ko kanina na kasama natin yun, basta nag-chat na lang siya na wala na, nawala na, basta nawala ng bigla. Eh, pag i-convert mo ngayon yun, imbes na makukuha niya kahapon ata or kanina, eh, kinuha ng scammer na na-unlock, wala, ayun. Worth 108,000 pesos. 100, 108,000, 108,000. Ang laki nun, bro. Ang laki, okay? Na parang inantay mo lang yun, ah. So, marami din siguro sa atin na ganyan, na nag-expect na ganito, ganito, pero iniisip mo, ala, paano yun, may naklik ako ng ganito, ganito. Okay, huwag ka na mag-expect kung ganun kasi karamihan ng mga ganito na gumagawa, mga scammer na mga may alam sa coding, na kung saan, kinonect nila yung bot. Once na i-click mo unlock, matic yan na matatrigger yung bot na nakukunin yung Pi coin mo. Ganun lang kasimple ang kanila. Kaya nga sabi ko, mas maraming scammer dito kasi alam nila may mga ibang kasama nating mga pioneers na hindi pa talaga marunong. Ako, na-scam lang ako. Bakit? Kasi nga nung nag-live ako, naipakita ko yung wallet ko, biglang may nag-chat, "Bro, mukhang naipakita yung wallet," dun lang talaga nadali yung Pi Coins ko or yung Pi wallet ko. Pero nag-change naman ako. Di ba? Ang hirap ng ganun. Ang dami. Siguro, ngayon, nakalimutan mo, nag-unlock ka, tuwang-tuwa ka, pero malay mo pala, di ba? Kaya, as much as possible, kung talagang nagawa mo yun, ibig sabihin, may na-click ka, naalala mo, meron akong na-click, inilagay ko yung wallet ko, ganito, ganito, na-confirm ko. Gawin mo na ngayon, create ka ng bagong wallet, i-confirm mo ulit. Same process yung ginawa mo kung sa tingin mo, mga Lodi, na scam ka. Mas maganda na yun na makuha man yung first migration or ilang beses ka na makaka-receive, okay? Magpalit ka na ngayon, sayang naman yung mga hindi pa mamamigrate. Once na i-confirm mo, dun na mamamay, pag meron ng next migration or kailan ba, di ko alam kung kailan, kung paano yung process nito, basta mamigrate na lang bigla, mapupunta dun sa wallet na kung saan meron ka.
na binago mo yung bagong wallet. Kasi may nagtatanong, bakit ang tagal na, na-KYC na ako? Ganun din lahat, mga lodi. Walang pagkakaiba sa atin lahat. Okay? Lahat tayo waiting kung kailan next migration. May mga iba nakatanggap na, may mga iba hindi pa, may mga iba second time na nila tatanggap siguro sa next migration. Ako, meron na na-migrate sa akin. Okay? Pero yung iba, wala pa. Second migrate. Pero matagal na yun. Okay? Yun yung tandaan nyo. Kaya hindi siya maintindihan. Ngayon, may mga nagtatanong paano to, is ganito pa rin, tentative pa rin sa akin. Pero pag makita mo, dito tayo mag-base sa application mismo, yung Pi application di sa Pi browser kasi minsan tentative pinapakita. Yung checklist lang, okay na yun. Pag green, at yung number 9 lang ang hindi green at sabing congratulations, okay na yun, Lodi. Ibig sabihin yung wallet mo yun, maayos na yun. Okay? Ganun lang. Kasi may mga nagte-text sa akin, mga lodi, may mga nagte-text sa akin na scam, na scam, na scam. Ay, wala tayong magagawa talaga dun. May mga nagsabi ba, kailangan ba natin, malalaman ba natin yung mapangalan na hindi? Kahit malalaman mo, baka taga ibang bansa yan, mga lodi. Okay? So, ayan. Good luck. Okay, marami pa naman dyan. Gawin na lang nating aral to. Siyempre, masakit yun kasi medyo malaki. Especially mga 100,000, mga 30,000, 80,000. Inantay mo pa naman yun. Di ba? Inantay mo pa naman yun. Pero ano, wala tayong magagawa. Ganun na lang talaga. I-accept natin and then move on. Mag-aral tayo sa basic kung ano ang crypto. Tapos huwag tayong magpa-scam next time. Okay? God bless and thank you.